ko ang ulo nito! Ate, may mukha kayo. Gusto ko sa ko. Ate, Papatayin mo na kita, Sally, bago mo barilin si Lilet! <laughs> sa so magkakamalisaktan si Sally! Hindi ako magdadalawang isip na matay ito. Ate, hindi! Malapit na ba tayo, Atty. Bonnie? Malapit na, Atty. Ano na kayo nangyayari kay Lilia at Atty. Meredith? Aling Cez, huwag maglala. Sinabi naman ng mga polis na lahat gagawin nila para malita sa Sana. Sana hindi pa huli ang lahat. Anani! Anani! ni Anani! Anani! Pagkukukuusin ang pasensya ko! Kanina pa kating-kati ang daliri kong kalabitin ang gatilyo nito! Kung ayaw mong paglamayan itong si Lilette at si Hera, ibabaan mo yan pa mo! Oh, yeah. Hindi mo sila kaya iligtas pareho, kaya mamili ka. Sino sa kanila ang gusto mong mamatay? nya <laughs> Sir, ma'am, may po kayo. Sir, tutulog po kami. Masyado po ang delikado sa operasyon namin. Masyado delikado pa sa loob. Sir, hindi ko po pa rin pabayaan ng anak ko. Baka kailangan niyo ng tulong ko. Alexis. Okay, men. Kayaan na lang po natin yung mga Laki police sa gawin yung trabaho. Hindi ako pa rin tumunga nga dito. Nasa panganib si Lilith. Paano ko madami siya sa putukan? Ako! ako na lang ang ninyo! Bakit ako si Alala. ipapadala ka rin namin sa impyerno. No! Pero uuunahin muna namin ang dalawang to! No! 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 Alexis? Okay, Alexis! Huh? nyo ako matatakasan at kung mamamatay ako sa araw na to sisiguraduhin kong sabay-sabay tayong pupunta ng impyano! Tchau. <laughs>